Na ako. Oh, ayan oh. You are invited to success. No. No, tol. Mamaya, sama kayo? <laughs> Ano mga ganyan? Diretsuhan lang.
Oo. Sa basura, madali kasi ano,
Oo.
lahat, lahat.
Yung mga ano, yung mga bulok, tinanggal na, inano na. Binenta na kay Kuya Nato. <laughs> Ano yun pa yan? Basa, basa, tol, basa pa to, no? Ken, basa pa? Basa pa?
Oo, basa pa yan. Tagal yan.
Oh.
Kaya nga, tinapalan ko na agad eh. Para matulog.
Lang ng yero.
Yero, para ano.
Oo. Ito, kasi kung lalagyan mo rin lang ng yero,
Kakalawangan din yan.
oo, hindi ito, yan. Kasi mahirap magtanggal eh.
Ah, ganun.
Pwedeng, alam mo, dito, bilugan mo na lang, ganun.
Ah, bibilugan.
Oo, yun. Ito. Ito.
Dito sa kanto.
Oo, ganun. Mga 1 inch. Ganun. Ganun lang.
Ang
Importante dito. Kasi pag sinungkit mo to, baka
Oh, baka matanggal.
oo, matigas na eh. So, ganun lang. Yan, tanggalin mo na.
Hindi na
Lalagyan niya ng nguso eh. <laughs> Dito.
Maganda.
Ano, yung ano,
Lalagyan ng ano, nguso para maging parang Port Piera. <laughs>
Hindi, yung mga kabila.
Sa Lowrider?
Ngayon sinasabi ko, pag nakasubscribe ko sa ano ko, may libreng tutorial kay Renren.
Naman, tol.
May libreng tutorial kay Renren. Di mo na kailangan mag-test da. Ito na oh. Actual na oh. <laughs> Meron ka na ba mag-drive ng ganito sa sasakyan?
Hindi, tol.
Pag yung nakapremera ka, pag nakapremera ka, lilingon ka kagad sa likod mo bago andar.
Yung owner, tol.
<laughs>
Yung owner, tol. Naalala mo yung...
Alam mo, hindi pa tayo sikat. May ano na tayo, may invitation na tayo. You are invited to success. Hey! Hindi pa ako sikat, may invitation na ako.
Ano yan?
Hindi pa ako sikat, may invitation na ako.
Ay, tol!
Tol, ano?
Diyan ka pala.
<laughs> Hindi pa ako sikat, may invitation na ako.
Ayan, tol.
O yan oh. You are invited to success.
Yo?
No.
Kaya, tol.
No, tol. Mamaya, sama kayo?
<laughs> Kay ano to eh?
Ha? Saan?
Yun sa <laughs> Jehovah.
Jehovah?
Makikita nyo na yung mga vlogger.
Yun sa ano to eh?
Saan?
Si Jehovah?
Ay, anak ka ng tete! Invited pala sa ano.
Lakas mo, tol.
Ay.
Parang gusto mo itakwil tayo si Nanay Santa.
Kala ko sikat na.
Yung magkapatid.
Hindi, yung ano, yung pag dito. <laughs> Paano ba yung ano, no? Gumagawa. Sa loob.
360. Di ba yun? Di ba mahilig mag-ano?
Pa.
Asa na? Asa na?
Totoo nga, kailangan malaki.
Oh, doon natin sa...
Babalik yon, hindi maliit.
Dapat mataas.
Mm.
Doon natin sa tulay. Ayaw mo? Doon kay nanay. Doon mataas.
<laughs>